Hindi po katanggap-tanggap na ang nineteenth Congress ay merong ganitong behavior at ganitong klaseng pag-uugali sa pag-ubos ng pera ng mamamayan. Hindi nila pera yan, pera natin yan. Kailangan magpaliwanag sila sa atin. Kailangan lahat ng gastos nila alam natin. I-audit ang H O R. Alamin kung paano ginagasta ang pera natin mula sa pinakadulong sentimo. Saan nyo dinadala mga budget insertion? Billion-billion. Pagkatapos, aabalahin ninyo ang Office of the Vice President dahil sa one hundred twenty-five million na confidential fund. Sabi po sa inyo lahat, sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si uh, Joie Cruz at sa social media po, kilala po ako bilang si Joie de Vivre. Ayan, hello, hello, ayan. Okay, ayan, naririnig nyo na ako. Um, masaya ako na lahat kayo ay lumalabas at lahat kayo nagpapakita ng inyong nararamdaman laban sa ating uh, gobyerno dahil sa talaga namang talamak na hindi pagrespeto sa uh, karapatan ng mga mamamayan, um, ma- karapatan nating mag, uh, ano, no, mag, uh, salita. Although, hindi nila ito ginagawa ng direkta, hindi nila ito ginagawa ng um, obvious, ganyan. Pero damang-dama natin, naging salita na nga yung, uh, naging uh, household word na nga yung salitang gurgur. Ayan. Um, sa ngayon po, ang isa sa mga pinakamalaking problema ng ating bansa ay ang mga perang hindi maipaliwanag ng ating gobyerno. Mula sa Malacanang, papunta sa Batasan, sa House of Representatives, sangkaterbang pera ang hindi nila mapaliwanag. Sa House of Representatives, napakadami nilang mga budget insertions. Ang mga budget insertions nila noong twenty twenty-three, uh, if I am not mistaken, around one hundred eighty-eight billion. And then in twenty twenty-four, ang budget insertion nila ay umabot ng two hundred twenty plus billion pesos. Napakalaking pera po nito. Kung matatandaan natin at alam natin lahat naman yung nangyari last week, at itong mga nakaraang dalawang taon, ginigitgit nila si Inday Sara sa halagang one hundred twenty-five million na pera na confidential. At gusto nilang malaman kung paano ginagastos ito hanggang sa pinakadulong sentimo. Sa totoo lang ho, wala akong problema kung gusto nilang malaman yung pag, ano, no, yung uh, gusto nilang busisiin ang paggasta ng Office of the Vice President.
Kaso nga lang, ang unfair dito, one hundred twenty-five million pesos, confidential nga, hindi ito para sa public discussion, pero ginigipit ninyo yung tao, inaabala niyo yung trabaho. Tapos kayo mga tarantado dyan sa House of Representatives, mga pera na dapat alam namin kung paano nyo ginagastos, ayaw nyo sabihin sa amin kung paano nyo inuubos ang pera namin. Tayo mga simpleng mamamayan, nagtatrabaho tayo araw-araw, nagpuputa tayo para kitain ang kada sentimo na, na uh, pantustos natin sa pangangailangan ng pamilya natin, para may pambayad tayo ng buwis. At yung mga, lahat tayo nagbabayad ng buwis. May trabaho ka, wala kang trabaho, nagbabayad kayo ng buwis. Lahat ng kinukonsumo ninyo, meron mga taxes yan. Nagtatrabaho kayo, nangangamuhan kayo, meron din kayong taxes na binabayaran. Pagkatapos, yung obligasyon ng House of Representatives na ipaalam, ipaalam sa mamamayan kung paano nila ginagastos ang pera natin, hindi nila magawa. Pagkatapos ng mga gunggong, uupo sa mga committee hearing, kung magsalita, kala mo, napakalilinis na mga putang ina. Oo, sabi ko na kami, inaabangan niya yung pagmumura na ako. Ayan. Talaga naman nakakasama ng loob, ano? Nakakasama ng loob dahil... Ayusin mo sumisigaw doon. <laughs> So, nakakasama ng loob dahil ang galing-galing ninyo mag-scrutinize ng budget ng iba, pero sino ang nag-check ng budget nyo? Wala!
Hindi mo pera yan.
Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Ang perang ginagastos ninyo sa kada committee hearing ninyo na walang kakwenta-kwenta, pera namin yan! Hindi nyo pera yan! Ang mga ayudang pinapamigay nyo ni limang libo, pera namin yan! Hindi nyo pera yan! Mga pinamimigay ninyo sa mga Pilipina, bagong Pilipinas Servisyo Fair ninyo na kung ano-ano, pera namin yan! Hindi nyo pera yan!
Tama! Hindi nyo pera yan!
Yung mga pinagbibili ninyo, pinag-, pinagbibili ninyo ng mga Hermes na mga kabit ninyo, hindi Pera yan! Pera namin yan! Sana po maintindihan ng lahat ng mga nandito at lahat ng lahat ng nakikinig at maaabot nitong mensahe na ito, hindi po katanggap-tanggap na ang nineteenth Congress ay merong ganitong behavior at ganitong klaseng pag-uugali sa pag-ubos ng pera ng mamamayan. Hindi nila pera yan, pera natin yan. Kailangan magpaliwanag sila sa atin. Kailangan lahat ng gastos nila alam natin. I-audit ang H O R. Alamin kung paano ginagasta ang pera natin mula sa pinakadulong sentimo. Saan nyo dinadala ang mga budget insertion? Billion-billion. Pagkatapos, aabalahin ninyo ang Office of the Vice President dahil sa one hundred twenty-five million na confidential fund na hindi naman talaga dapat pinag-uusapan publicly. Ang pera ninyo hindi confidential. Sabihin nyo sa amin kung paano nyo ginagastos yan dahil hindi nyo pera yan. Pera namin yan.
Tama! Hindi nyo pera yan! Hindi nyo pera yan! Duterte! Duterte! Romualdez resign!
Maraming salamat, Ma'am Joey V. Palakpakan natin si Ma'am Joey V. Napakatapang na dilag. Diyan, diyan nyo makikita kung gaano katapang ang mga Pilipina ngayon. Kanina si Ma'am M J, ngayon si Ma'am Joey. Sino ba ang susunod na uh, Gabriela? Hindi party list ha. Gabriela ng Pilipinas. Sino ba? Alam niyo mga kasama, mga kababayan, ha? Sinasabi, bawat congressman, ordinary congressman, ang kanyang C D F or P D A F or uh, what, whatever you call it, seventy million a year. Isang congressman ha, seventy million a year. Sa isang term nila, three years. So sa isang, sa isang term nila, two hundred ten million pesos ang kanilang P D A F o C D F. Ngayon, sinabi ni Ma'am Joey kanina, ah, wala silang, ah, wala silang liquidation doon. Alam niyo pa paano nila liquidate? Cross-certification lamang.